Hi guys, naglilipat na kami ng bahay. Naglilipat na kami sa aming bagong bahay. So, samahan niyo ako. Malamang hindi niyo ako samahan dahil madami kaming gagawin. So, magtatayo kami ng double deck. So, ayan guys. So, what time? Time check. five forty-eight. So, di namin alam. Dalawang double deck to kung ano oras tayo matatapos. So, I'll record paunti-unti para magkaroon tayo ng documentation. So, abangan nyo to. See you guys. Guys, hindi namin alam kung paano gagawin ito. Step one. Ganda. Step one. Step two. Ito pala guys, yung mga pinamili namin, hanger, mga ayan, tutungan sa paa, ayan, organizer, hanger, lagayan ng maramihan. Ayan, syempre bigas. Ano ba to? Patubuan. Ayan, may kutsilyo din dyan. And a lot more. Konti lang, pero one hundred thousand na, ay, hindi naman. Ay, may mga pinggan pa ba? Corel, pinggan, kutsara, tinidor. Yan. Right. So, konti lang, pero one hundred thousand na yan. Okay? Yan yun. Yan, provided na yung ref. At yung lutuan. Pero, hindi provided yung, ay ito, provided tong, ano ba to? Exhaust fan. Provided yan. Pero, hindi provided tong microwave oven. Yan, Panasonic. Okay, see you. Ano, kailangan na dapat kumalat kasi kini-clear out pa namin kung paano gagawin. So, at least, may itsura na siya.